Bayan, maagap ang naging pagtugon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan matapos tamaan ng magnitude 6 na lindol ang Caraga Region. Yan ang ulat ni Nina Gambe ng Philippine Information Agency.
Isang malakas na lindol ang muling yumanig sa malaking bahagi ng Caraga Region kahapon na nagdulot ng pangamba sa mga residente ng iba't ibang probinsya sa rehiyon. Ayon sa PHIVOLCS, tumama ang lindol na may magnitude 6.0 sa General Luna, Siargao Island sa probinsya ng Surigao del Norte. Tectonic ang pinagmulan ng pagyanig at may lalim na 28 kilometro. Agad namang naglabas ng abiso si Surigao del Norte Governor Robert Lyndon Barbers hinggil sa lokalisadong pagpapatupad ng suspensyon ng trabaho at klase sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan sa buong lalawigan. Itinaas sa Blue Alert status ang Provincial Emergency Operations Center para matiyak ang koordinadong pagtugon ng mga ahensya ng pamahalaan at ang kaligtasan ng publiko. Inatasan din ni Governor Barbers ang lahat ng city at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council na i-activate ang kanilang mga Emergency Operations Center at manatiling alerto lalo na sa posibilidad ng mga aftershocks. Samantala, bilang maagap na pagtugon, isinagawa ng Department of Social Welfare and Development Field Office Caraga ang paglipat ng mga family food pack mula sa Dapao Warehouse patungong General Luna Warehouse para matiyak na may nakahandang tulong at ito'y madaling maipapamahagi kung kakailanganin. Bukod sa Surigao del Norte, naramdaman din ang lindol sa iba pang bahagi ng Caraga Region. Agad na nagpatupad ng mga precautionary measure ang mga lokal na pamahalaan sa rehiyon. Ilang sandali lamang matapos ang lindol, nagdeklara na rin ng class suspension ang ilan pang bayan para magsagawa ng inspeksyon sa mga gusali at matiyak ang kaligtasan. Walang pasok din sa ilang tanggapan ng gobyerno gaya ng Department of Education Caraga Regional Office at National Museum of the Philippines Butuan para masiguro ang kaligtasan ng mga empleyado at kliyente. Bagamat walang tsunami warning na inilabas, pinapayuhan pa rin ang mga residente sa mga baybaying dagat na maging alerto. Patuloy din ang monitoring ng PHIVOLCS sa posibleng aftershocks. Sa ngayon, wala pang naiulat na malubhang pinsala o nasawi, ngunit nagpapatuloy ang pagsusuri at monitoring ng mga lokal na Disaster Risk Reduction and Management Office sa buong rehiyon ng Caraga. Muli, pinapaalalahanan ang lahat na manatiling mapagmatyag, sumunod sa mga abiso ng mga otoridad at iwasang magpakalat ng hindi beripikadong impormasyon. Mula sa Caraga Region, para sa IntegratedStateMedia, ako si Nina Gambe Diamante ng Philippine Information Agency.